Welcome or welcome back, mga kababayan, sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Ang mga nurses ay madalas na pinupuri dahil sa kanilang kabaitan, pasensya at dedikasyon sa pag-aalaga sa iba. Ang kanilang trabaho ay mahalaga sa healthcare system at ayon sa ulat, ang pagiging nurse ay isa sa itinuturing na most trusted profession base sa poll na inilabas noong 2023. Depende sa klase ng nursing job mo ay naiulat na ang pagiging nurse ay merong magandang sahod, lalo na kung ikaw ay nasa ibang bansa. Sa ganda ng sahod at mga benepisyo na iniaalok ng ospital sa labas ng Pilipinas, karaniwan lamang na umalis at mangibang bansa ang mga Pinoy nurses para sa mas magandang kita at upang mabigyan na rin ng mas magandang buhay ang kanilang pamilya. Kahit saan ka magbasa ng mga articles o manood ng mga documentary tungkol sa mga Filipino nurses, madalas silang purihin ng kanilang mga employers dahil sa galing at dedikasyon nilang ipinapakita. Pero kahit karamihan sa mga ito ay mataas ang pagpapahalaga sa kanilang trabaho, meron namang pailan-ilan na nakakalimutan ang kanilang sinumpaang tungkulin na alagaan ng mabuti ang kanilang mga pasyente. Sa video na ito ay matutunghayan mo ang nangyari sa iba't ibang mga Filipino nurses na nakulong dahil nagpadala sa kanilang mga emosyon. Sa article na ito na lumabas noong December 23, 2020, ilang araw bago magpasko, ang 36 na taong gulang na Pinoy nurse na si Flores Alvin J. Vargas ay humarap sa korte sa Singapore. Dahil sa Singapore nanggaling ang balitang ito, napakalimitado ng impormasyon tungkol sa kanya. Walang nakakaalam kung saan siya nakatira sa Pilipinas, pero ang malinaw, si Alvin ay isang enrolled nurse sa All Saints Home na makikita sa Jurong East. Bagamat marami siyang matatandang inaalagaan at inalalayan, ay kinaya niya ang hirap. Sa loob ng ilang taon na pagiging enrolled nurse, marami na ang mga taong kanyang natulungan. Isa sa mga ito ay ang 67 taong gulang na Singaporean. Base sa report, ipinasok ang matanda sa All Saints Home pagkatapos magkaroon ng brain trauma na nakuha nito sa isang road traffic accident. Katulad ng nabanggit ko kanina, dahil sa censorship, hindi isinapubliko ang litrato kahit ang pangalan ng matanda. Pero ang sigurado ay dumating ito sa All Saints Home noong 2017 at siya ay isa sa mga pasyente na inaalagaan ni Alvin. Sa loob ng halos 2 taon, ang Pinoy nurse ay isa sa mga naging tagapag-alaga ng matanda.
At katulad ng kalidad ng pag-aalaga niya sa iba, ang Singaporean ay walang naging reklamo sa serbisyo niya. Kaya ang Filipino community doon ay nagulat na lamang nang si Alvin ay dakpin ng mga otoridad at sinampahan ng kasong pang-abuso. Siya ay humarap sa korte at kung mapatunayan na siya ay talagang nagkasala ay makukulong siya sa Singapore na aabot ng 2 taon. Bago pa man magkaroon ng petsa para sa trial, si Alvin ay nakumbinsi ng kanyang kampo na para hindi na tumagal ang proseso ay mas makakabuti na tanggapin na lamang niya ang plea deal na inaalok ng prosekusyon. Kaya para hindi na humaba ang proseso at makauwi na rin siya sa Pilipinas sa loob ng madaling panahon, si Alvin ay kusang loob na tinanggap ang plea agreement. Kapalit ng pag-plead niya ng guilty, ang kaso ay binaba mula sa pang-abuso sa kasong abuse of position na lamang. At upang malaman kung ilang taon o buwan siya makukulong, ang sentencing hearing ay ginanap noong December 2020. Sa korte ay ginamit ng abogado ni Alvin ang emosyon. Ang ibig kong sabihin ay ginamit ito ang estado ng nurse sa buhay. Ibinahagi niya sa judge na si Alvin ay kailangan na kailangan ng kanyang pamilya sa Pilipinas dahil ito lamang ang tanging breadwinner at meron pa itong maliliit na anak na nangangailangan ng ama habang lumalaki. Sinabi din niya sa judge na ang kanyang kliyente ay nagsisisi na sa kanyang ginawa at nangangako ito na kapag siya ay nabigyan pa ng isang pagkakataon ay sisiguraduhin ito na kokontrolin niya ang kanyang emosyon. Pero ang pakiusap ng kampo ni Alvin ay kaagad namang tinabla ng prosecutor. Nang ito ay humarap sa judge, hiniling nito sa hukom na parusahan si Alvin na mahigit 1 taon para ito ay tumino at upang makasigurado na ito ay magbabago. Sinabi niya yan dahil ayon sa kanya, ang inilalarawang mabait at dedicated na nurse ay di umano'y nasa loob ang kulo. Kung emosyon ang ginamit ng kampo ni Alvin para mapababa ang hatol, ang prosecutor naman ay ginamit ang isa sa mga normal na estilo ng mga abogado, ang sirain ang pagkatao ng nasasakdal. At upang mapatunayan na masama talaga ang ugali nito at hindi aksidente o nadala lamang sa kanyang emosyon si Alvin, ay iniharap ng prosecutor ang isang nursing aide na katrabaho nito. Katulad ng pangalan ng biktima ay hindi rin inirelease sa media ang pangalan ng saksi. Ayon sa lumabas na report, nagsimula ang lahat noong May 25, 2019. Ang matandang biktima ay naiulat na humihingi ng kutsilyo dahil gusto nitong pagpira-pirasuhin ang mansanas. Ang nooy nagbabantay na nursing aide sa Singaporean ay tinanggihan ang kahilingin nito dahil sa protocol ng All Saints Home. Ngunit sa halip na kainin ng apple gamit ang kanyang bibig, ang matanda ay paulit-ulit na pinindot ang call bell na naging dahilan kung bakit piniling patayin ng babaeng nursing aide ang call bell. Pero hindi doon tumigil ang pamimilit nitong bigyan siya ng kutsilyo. Kaya nang walang taong nagbibigay sa kanya ng atensyon, Ang Singaporean ay paulit-ulit na pinindot ang handheld staff assist bell. Si Alvin na nooy nakatanggap ng notification na kailangan nito ng tulong ay mabilis na nagtungo sa kwarto ng matanda. Pero ang pasyente na talagang mapilit na makuha ang kanyang gusto ay paulit-ulit pa rin na pinindot ang assist bell na naging dahilan kung bakit nairita si Alvin. Sa halip na pagpira-pirasuhin ang mansanas na matanda, si Alvin ay tinangkang hilahin ang bell pero ang Singaporean ay nagawang mahila ang kanyang uniform. Dahil sa lakas ng pagkakahatak ng matanda ay nasira ang kanyang damit at nasugatan din siya. Doon na nagalit si Alvin at sa tindi ng kanyang emosyon ay paulit-ulit niyang sinuntok at sinipa ang pasyente habang ito ay nasa kama pa. Dahil sa kaguluhan, ang babaeng nursing aide at isa pang katrabaho ni Alvin ay napatakbo sa silid. Sa salaysay ng mga ito ay sinabi nila na pinigilan nila si Alvin. Ngunit kahit paulit-ulit ang pakiusap nila ditong tumigil sa pananakit sa matanda, ay tila wala itong naririnig. Nang humupa ang emosyon nito ay kusang tumigil si Alvin at bago ito lumabas sa kwarto ay nakiusap pa ito sa nursing aide na wag na wag sasabihin sa management ng All Saints Home ang nangyari. Ngunit kahit anong pagtatago nila sa nangyari ay wala talagang sikretong hindi nabubunyag. 2 araw pagkatapos suntukin at sipain ni Alvin ang pasyente ay dumalaw ang kapatid ng Singaporean at merong nakapagsabi dito kung ano ang ginawa ng Pinoy nurse sa biktima. Mabilis itong dumulog sa presinto para magsampa ng reklamo at kung hindi pa pumunta ang mga otoridad sa All Saints Home ay hindi pa masusuri ng mga doktor ang matanda. Noong parehong araw na nag-file ng reklamo ang kapatid ng biktima ay lumabas din ang resulta ng examination dito at nakumpirma ng mga otoridad base sa medical report na ang matanda ay hindi lamang puno ng pasa pero ang ilan sa mga tadyang nito ay bali din. Ang Singaporean ay itinakbo sa ospital at nang ito ay stable na, ang matanda ay inilipat naman sa Jurong Community Hospital para naman sa rehabilitation. Sinabi ng prosecutor na ang pagtatangka ni Alvin na ikubli at itago ang kanyang ginawang pananakit sa matanda ay hindi senyales ng pagsisisi. Sa halip, nagsisisi lamang ito dahil siya ay nahuli. Idinagdag ng prosekusyon na sinamantala nito ang pagiging mahina ng biktima at kung hindi ito nahuli ng mga otoridad, may posibilidad na uulitin pa nito ang kanyang ginawa hindi lamang sa biktima pero pati na rin sa ibang mga pasyente. Ang kampo ng nasasakdal ay tinangkang pakiusapan ng hukom na ikonsidera ang magiging sitwasyon ng pamilya ni Alvin na naiwan sa Pilipinas kung ito ay sakaling makulong ng matagal.
Pero kahit ano pang pagmamakaawa ang kanilang gawin, si District Judge Jasvinder Kaur ay sinabi na alam niya na ang mga pasyente sa nursing home ay minsang mahirap asikasuhin. Ngunit kahit gaano pa kahirap pakisamahan ng mga ito, ang bawat pasyente sa All Saints Home o kahit saang nursing home ay nararapat lamang na dapat pangalagaan ng mga nurse. Para sa kanya, ang pananakit ni Alvin ay hindi niya masasabi na momentary loss of temper o nag-init lamang ang ulo nito. Pero naniniwala siya na alam ni Alvin ang kanyang ginagawa dahil paulit-ulit nitong sinaktan ang matanda. Sa huli, ang Pinoy nurse ay pinarusahan na makulong sa loob ng 16 na linggo o 3 months and 22 days. As of this recording ay walang nakakaalam kung nasaan na si Alvin ngayon. Sa panahon ngayon, kahit ikaw ay introvert o extrovert, mabilis mo na lamang na maipapahayag ang iyong pananaw dahil sa daming social media platforms na maaari mong gamiting outlet. Ang isa sa mga yan ay ang Facebook o mas kilala ngayon sa tawag na Meta. Base sa 2024 survey, sa 2.11 billion na gumagamit ng Facebook, 86 million dyan ay nakatira sa Pilipinas. Kaya ang bansa ay nasungkit ang pang-anim na pwesto na may pinakamaraming aktibong Facebook users sa buong mundo. Isa sa mga taong yan ay ang 28 taong gulang na Pinoy nurse na si Edmund Selbelo Elo. Siya ay naiulat na born and raised sa Pilipinas. Ngunit dahil sa nangyari ang krimen na ito sa Singapore at walang gaanong news outlet ang nag-cover nito sa Pilipinas, walang nakakaalam kung ano at saang probinsya siya nagmula. Ang tanging malinaw ay isa siya sa maraming nurses na nangibang bansa kapalit ng mas magandang sahod at oportunidad. Hindi malinaw kung kailan siya dumating sa Singapore pero ang sigurado ay natanggap siya bilang nurse sa Tan Tock Seng Hospital na makikita sa Novena. Katulad ng ibang mga OFWs na nagkaroon ng oportunidad ng mga ibang bansa, si Ed ay puno ng pangarap nang siya ay sumakay ng eroplano. Pero hindi nagtagal ay napagtanto niya na hindi magiging madali ang lahat at kailangan niya talagang magbanat ng buto upang makamit niya ang kanyang mga pangarap sa buhay. Ngunit nagkaroon ng balakid ang kanyang mga plano dahil noong 2014, ang mga katrabaho at kahit mga pasyente sa Tan Tock Seng Hospital ay nagulat ng ilang mga pulis ang mabilis na dinampot at inaresto ang 28 taong gulang na nurse. Ito ay sinampahan ng patong-patong na mga kaso. Dahil sa gumugulong pa ang investigasyon at kumakalap pa ng karagdagang ebidensya ang mga otoridad, ay walang gaanong impormasyon na lumabas. Bukod sa kung si Ed ay mapatunayan nagkasala, siya ay maaaring makulong sa loob ng 4 na taon at maaari din itong magmulta ng 10,000 Singaporean dollars para sa danyos. Dahil sa hindi gaanong mabigat ang mga kaso at napatunayang hindi flight risk ang nurse, ang hukom ay pinayagan itong makapagpiyansa habang naghihintay ng paglilitis.
Noong 2015 ay makikita sa litratong ito na dumating sa korte si Ed at sa trial na bunyag na kaya pala ito nililitis ay dahil sa mga sinabi nito sa kanyang Facebook post noong January 2, 2014. Dahil sa mga sinabi niya tungkol sa mga Singaporeans, kinailangan kong i-censor o i-blur ang ibang mga salita para na rin sumunod sa tuntunin ng YouTube. Pero makikita mo sa post na ito, para kay Ed ay hindi umano'y mas magaling ang mga Filipino kesa sa mga Singaporeans. At kung hindi pa yan sapat, sinabi rin niya na hindi magtatagal, hindi lamang trabaho mga kababaihan, pero kukunin na rin ng mga Filipino ang buong Singapore. Makikita mo rin na masaya niyang sinasabi na pinagdarasal niya na sana ay merong sakuna na dumating sa bansa. Ang post ay kaagad kumalat at sa loob lamang ng ilang oras, ito ay kaagad nagkaroon ng 600 mga replies. Ayon sa computer forensics, sa tindi ng galit ng ibang mga tao, ang nasabing post ay kaagad binura ni Ed. Ngunit huli na ang lahat dahil marami na ang nag-report sa kanya. Hindi lamang sa Facebook pero pati na rin sa mga otoridad. Ang iba sa mga ito ay nakakuha din ng screenshot at ang ilan sa kanila ay ibinigay ito sa news outlet na The Kaki News Network na kaagad in-report ang ginawa ni Ed na lalong nagpasikat sa kanya sa hindi magandang paraan. Nang makarating sa ospital na pinagtatrabahuhan ni Ed ang kanyang ginawa, ang mga ito ay kaagad naglabas ng statement sa kanilang Facebook page. Ibinahagi ng mga ito na nakikipagtulungan na sila sa mga otoridad at upang hindi sila makatanggap ng backlash mula sa publiko, ang management ng ospital ay minabuting ilipat sa administrative duty si Ed habang gumugulong ang investigasyon. Ibig sabihin, siya ay makakapagtrabaho pa rin, ngunit hindi siya haharap sa mga pasyente. Sa halip, ang tanging aasikasuhin niya buong araw ay mga papeles at dokumento. Ang mga detectives na nag-imbestiga sa kaso ay tumistigo din kung saan ibinahagi nila na nang in-interview nila si Ed noong 2014 ay tinangkapan nitong magpalusot sa pamamagitan ng pagsasabi na merong nag-hack sa kanyang Facebook account na wala namang katotohanan. Para sa prosecutor, hindi lamang mapanira ang post sa mga Singaporean, ngunit nag-uudyok din ito sa ibang mga lahi, lalo na sa mga Filipino, na magalit at kasuklaman din ang lahat ng bagay at mga tao sa Singapore. Sinabi ng prosekusyon na ang ganyang mga posts ay dapat seryosohin at gawing example si Ed dahil ayaw nilang maulit ang nangyari noong 1960s kung kailan nagkaroon ng racial riots sa pagitan ng mga Malays at Chinese. Pagkatapos ng ilang araw na paglilitis, si District Judge Siva Shanmugam ay sinabi na ang mapanira nitong mga sinabi sa bansa at mga Singaporeans ay hindi niya maaaring ipagkibit balikat na lamang dahil ito ay banta sa katatagan at seguridad ng kanilang lugar. Ibinahagi rin niya na magpahanggang ngayon ang relasyon ng mga foreigners sa mga Singaporeans ay hindi pa rin maayos. Kaya ang post ni Ed ay nakakadagdag lamang sa tensyon.
Nang matapos ang trial, ang Pinoy nurse ay hinatulang guilty sa lahat ng mga kasong isinampa sa kanya. Siya ay pinarusahang makulong ng 4 na buwan sa mga kasong Sedition Act at 2 counts of providing false information sa mga otoridad. Pagkatapos maibaba ang sentensya ay wala nang ulat na lumabas tungkol kay Ed. Ang susunod naman nating kwento ay nangyari sa United States. Sa video na ito ay makikita ang dalawang lalaki na kinilalang mga Filipino nurses na sina Alfredo Ruiz at Russell Toralba. Ang 43 taong gulang na mga nurses ay inatasan na mag-alaga sa stroke patient na Amerikana. Ang matanda ay naiulat na 78 taong gulang na. Ito ay inilarawan na matriarch ng buong pamilya. Ang biktima ay kinilalang si Mrs. Dicas at siya ay merong 4 na mga anak na napalaki nitong maayos. Nang ito ay umidad na katulad ng ibang mga tao, siya ay nagretiro na pero sa kasamaang palad, siya ay na-stroke noong taong 2005. Doon na nagdesisyon ang pamilyang Dicas na maghanap ng nurse na maaaring mag-alaga dito sa loob ng kanilang bahay o mas kilala sa tawag na in-home care. Marami ng mga nurses na nag-alaga dito pero mas gusto nilang magkaroon ng permanenteng mga caregivers. Sa interview sa kanyang apo na si Eduardo ay ibinahagi nito na ang kanilang pamilya ay tulong-tulong para mabayaran ang ilang daang libong dolyar na bayad sa in-home care kada taon para lamang magkaroon nito ng mga nurses na mag-aalaga na maayos sa kanilang lola. Hindi malinaw kung saan at papaano ang kanilang naging hiring process. Ngunit ayon sa report ay ipinagkatiwala nila ang pangangalaga sa matanda sa mga Filipino nurses na sina Ruiz at Toralba. Ayon sa Daily Mail UK, ang sahod ng dalawa ay $55 kada oras. Ibig sabihin, sa loob ng isang araw ay kumikita ang mga ito ng mahigit $1,300 US. Ayon kay Eduardo, alam nila na mapagkakatiwalaan ang mga nakuha nilang tao dahil na rin sa magandang reviews at ang mga ito ay mga Filipino na kilala sa pagiging magaling at maalaga sa mga pasyente. Ngunit hindi lahat sa kanila ay kumbinsido. Kaya upang mapalagay ang kanilang loob, ay nag-install sila ng iba't ibang security cameras sa loob at labas ng kanilang bahay. Noong una ay naging maayos ang lahat, ngunit nang nireview nila ang mga footages, ay laking gulat nila ng 53 insidente ang nakuha nila kung saan ang dalawa ay inilarawan nilang naglalambingan. Ang paglalarawan nilang yan ay mild pa. Pero kung makikita mo ang ilang mga security footages, ang iba ay sinabi na ang dalawa ay klarong hindi lamang naglalambingan. Dahil sa patakaran ng YouTube, hindi ko direktang masabi kung ano ang kanilang ginagawa. Pero mailalarawan ko na ang ginagawa ng dalawa ay rated SPG.
Mas lalong nagulat ang pamilyang Dicas dahil lakas loob na ginagawa ni Torralba mga kalaswaan sa harap mismo ng kanilang lola. Ang masama pa dito ay sa ilang anggulo ay makikita na ang stroke patient ay iwinawagayway ang kanyang kamay na para sa pamilya nito ay senyales na ayaw ng matanda na makita ang kanilang ginagawa. Ngunit kahit anong bigay nito ng senyales ay hindi talaga papatigil si Torralba dahil mas matindi ang tawag na kanilang laman. Bukod sa mga ginagawa namang itong rated SPG, ang matanda ay ilang beses pang hinubara ni Torralba at habang ito ay nakikita kay Ruiz, ay pinapaupo nito si Mrs. Dicas sa harap ng bintana na hubad. Base sa ulat, ang mga insidente ay nangyari sa loob lamang ng 3 linggo. Ang pamilyang Dicas ay hindi nagsayang ng oras at kaagad nilang sinampahan ng kaso ang dalawang nurses. Ngunit kasabay ng paglabas ng arrest warrant laban sa mga ito, si Ruiz lamang ang naaresto ng mga otoridad dahil si Torralba ay kaagad lumabas ng US at ito ay nagtago sa Canada. Ang balita ng kanilang mga ginawa ay kaagad kumalat at kahit ang dalawang mga anak ni Torralba ay naiulat na hiyang-hiya sa ginawa ng kanilang ama. Bagamat siya ay kaagad nakapagtago, ay makikita mo naman sa video na ito na si Torralba ay natuntun din ng mga US Marshals. Ito ay naiulat na nakapasok sa Canada gamit ang kanyang sasakyan noong August 2011 bago pa man bumaba ang arrest warrant. Si Torralba ay ginawa ang lahat para takasan ang kanyang mga krimen na ginawa sa USA. Nang ito ay makakuha ng trabaho bilang caregiver, ay mabilis siyang nakakuha ng bahay na naging dahilan kung bakit ito ay naka-adjust agad na parang hindi siya wanted. Sa ulat ng local news outlet sa Canada na CBC, ito ay kumikita ng 175 Canadian dollars kada araw bilang caregiver ng isang bata na may problema sa pag-iisip. Ngunit ang kanyang pagtatago ay natapos noong 2014. Ang kanyang employer na Children and Families Ministries ay inamin na sila ay may pagkukulang pagdating sa ginawa nilang background check. Humingi sila ng paumanhin sa pamilya ng pasyente nito. Pero dahil sa ang batang lalaki ay hindi nakakapagsalita, hindi sila sigurado kung ito ay ginawa na masama ng suspect. Habang naghihintay ng paglilitis, ang judge ay sumang-ayon na maaaring magpiyansa ang dalawang mga nasasakdal hanggat mababayaran nila ang $200,000 US na bond. Pero dahil sa walang gaanong kalaking pera ang mga nasasakdal, ay nanatili ang mga ito sa kulungan.
Sa loob ng ilang buwan, sina Torralba ay sinabi na ilalaban nila ang kaso sa harap ng jury. Ngunit noong May 2015 ay nagbago ang kanilang isip. Ang kanilang rason ay dahil sa mauungkat ang kanilang nakaraan, lalo na si Torralba. Ayon sa report, ito pala ay may iba't ibang kaso na noong ito ay caregiver/nurse sa Mira Mesa noong 2010. Dahil sa hindi nila magandang record, ang dalawa ay nagdesisyon na mag-plead ng guilty. Noong 2015, sina Torralba at Ruiz ay humarap sa sentencing hearing at upang mapababa ang parusa sa mga ito, sinabi ng dalawang Pinoy na bagamat maituturing na inappropriate ang kanilang ikinilos sa harap ng matanda, ay hindi naman nila ito ginawa ng masama. Nanindigan sila na walang ebidensya ang prosecutor na pinabayaan nila ang pasyente. Pero ang sinabi nilang yan ay hindi sinang-ayunan ng judge. Ayon sa pahayag ni San Diego Superior Court Judge Timothy Walsh, ang isang nurse ay dapat na maging mapagbantay. Ang mga ito ay dapat na sensitibo at mapagmalasakit dahil pinagkakatiwalaan sila ng mga tao na alagaan ang kanilang mga magulang, lolo't lola o mga anak o mga taong mahal nila. Sinabi niya sa harap ni Torralba at Ruiz na kung hindi nila kayang gawin ang mga bagay na iyon, ay huwag nilang pasukin ang pagiging nurse. Pagkalipas ng 5 araw na trial, ang judge ay pinarusahan ng mga nasasakdal ng pinakamataas na parusa sa mga kaso. Si Torralba ay sinentensyahan na makulong sa loob ng 1 taon at 5 taon na probation. Habang si Ruiz naman ay makukulong sa loob ng 315 days at probation na 5 taon din. Nang matapos ang hearing ay dismayado naman ang pamilya ng matandang biktima dahil para sa kanila ay hindi sapat ang parusang ibinigay kina Torralba. Dahil noong 2015 pa nangyari ang kasong ito, sigurado ako na nakalabas na ang dalawa sa kulungan. Ngunit hindi na sila makakapagtrabaho pa bilang nurse dahil ang lisensya nila ay binawi na. Wala din sa ulat kung sila ay United States citizen. Kung sila ay hindi USC, sila ay automatic na madedeport pagkatapos nilang mapagdusahan ang kanilang mga sentensya.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.